Nakipagsanib puwersa ang Private Sector Advisory Council sa mga malalaking business civic group sa bansa maging sa isang online employment training platform. Lumagda sila sa isang kasunduan para sa pagtulong sa pribadong sektor para sa mas mabilis na paglikha ng trabaho, job matching at maging sa upskilling o pagdaragdag sa kaalaman ng mga manggagawa para sa mas mataas na kalidad ng trabaho at mas mataas na sweldo. Sa gitna nito ay aminado ang Department of Labor and Employment na problema pa rin ang job mismatch o yung hindi tugma ang qualification na naghahanap ng trabaho at ang skills na kailangan ng labor market. At dahil dito, gumagawa na ng iba't ibang paraan ang DOLE at iba pang ahensya ng pamahalaan para matugunan ang naturang problema.
I-upskill po sila o kaya i-align yung kanilang skill dun sa gusto nilang trabaho. Tuloy-tuloy din po yung ginagawang ika nga'y pagsusuri ng atin pong educational institution, DepEd at saka CHED, para yung pong mga